So, ito kasi hindi natin ito matitest ng tawag nun sa picture ng itong pang controller kung wala siyang power.
Oo.
So ngayon, ito, i-assume mo na rin ito na sira din.
Baka lang.
Kasi yung battery, yes po, yung battery kasi possible na dead din siya kasi nga tawag nun, wala siyang
Pero battery muna. Isa, tapos switch, tapos ganon. Nabasa.
karga talaga kahit konti.
Ah, kasi di rin nag...
Ah, ito binaklas din pala to nila. Ayan o, kaya
Ha?
itong ano na to.
Binuksan ba yan?
Yes, so wala siya na battery. Kaya kung nag-charge ka, possible hindi siya mag-charge.
Ah, so may nagbukas niyan.
Ito
Binuksan niyo ba yan?
hindi, wala talaga. Kasi dapat magpupula ito eh.
Tingnan mo, oh. Sinaksak mo ba? Hindi, umiilaw yan eh.
Hindi, meron yan. Ah, kaya nga, ibig sabihin ko, magre-red yan siya kung charging yung battery mo.
Umiilaw yan. Oh, ano nangyari?
Ano lang siya, green lang talaga siya.
Oh, kasi kahapon.
Hindi, wala siya. Hindi niya ito mapapagana.
So, anong gagawin natin?
Unang ano talaga nitong battery. Yung battery nito, hindi kami nagbi-build nito, lithium to eh. May nabibilhan talaga na para talaga rito na battery. So yung battery
Pero una na muna yung battery. Kasi ang nangyari, i-address lang sana. So, dahil dyan, guys, lilinisan na lang muna natin ang e-bike natin. Tapos, i-prepare natin siya later. Gagawa na namin paraan para maayos siya. Okay? Kasi ang mahal-mahal ng e-bike na yan. You know? At grabe.
Opo, mahal po yung e-bike niyan. Hindi siya basta-basta. Nakaloka. So ngayon, lalaban natin at linisan. Sayang pala to. Sayang ang e-bike, no? May e-bike ako dito, tapos bili ako ng bili ng motor. Alam mo yun, bili ka ng bili ng motor, tapos may e-bike ako, mahal, mamahalin dito. Hello? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Actually, pwede ko nga itong dalhin sa mga probinsya eh. Ang tanong, bakit nga ba kasi nabaha? Eh di pinabayaan. Ano naman yun? Sayang na lang itong mga gamit na to. Hindi mo naman pinulot pa ang bilhin dito. Di ba? Kung alam ko lang. Kaya kayo pag umaalis, huwag niyo iwan yung mga gamit niyo kung kani-kanino. Hindi naman nila alagaan yung mga yun. Ito kasi e-bike na to, hindi ko naman ito binibenta kasi nagagamit ko naman siya talaga. Pangalawa, wala naman siyang problema. Okay naman talaga itong e-bike na to. Nabaha nga lang. Kaso nung nabaha, pwede namang iangat eh. Ang gaan-gaan nga nito eh.
Ano to? Hindi nyo naisip iangat to? Di ba tayo bata? Ganyan talaga. Pag walang pakialam ng mga tao, wala. Kasi hindi sa kanila. So, di ba? Wala ka talaga asahan sa mga tao. Kailangan mo gawin sarili mo yan. Kahit pag-asenso mo, no. Hindi mo dapat iasa sa iba. So, di ba? Good luck.